Welcome back to APRUB! At ang ating exact location ngayon, World Trade Center. Lumipat po muna ang pansumandali dito ang set ng APRUB para bisitahin ang ating mga kababayang nangarap, nangangarap at mangangarap pa lang at kasama nila sa pagbuo ng pangarap. Ilan pa sa ating mga panauhin ngayon, ano? Unahin natin the only rose among the thorns, si Miss uh, Mary Ann Nunez, General Manager ng Comex Construction, at meron siyang uh, papel dito sa Unlad Kabuhayan. At of course, pag nandyan si Mary Ann, hindi mawawala ang uh, kanyang konsorte, si Michael Nunez, President and C E O naman ng ano ito, M U N? M V N Builders Networks and Components Incorporated. At not to be left out, kasama din natin, nakikita nyo, magaganda namin mga flowers. Ang may kagagawan dyan ay si Benigno Quiazon, wedding planner and floral designer. Palakpakan naman natin sila. Alright, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, Miss Elaine.
Okay, unahin ko muna si Mister Benigno ha, kasi ang gaganda ng mga flowers mo, eh, kanina ko pa napansin. Paano ka ba <laughs> nagsimula sa flower? Hindi ka naman pinanganak na may flower sa tabi mo, di ba?
Hindi naman po.
Okay, so kailan ka nagsimula na mahilig dito?
So, bali, nung nag-aaral pa po ako sa province, at the same time po kasi bantay kapilya po kami.
Okay.
May mga pagkakataon na may kapa- mga kapatid na kinakasal.
May mga events, yes.
Tapos yung iba po, walang mag-aayos. So, nag-start po akong gumawa yung crepe paper, ginagawa ko po siyang flowers.
Okay. Okay.
Tapos ilalagay ko sa stick ng walis tingting, itutusok ko dun sa puno ng pako para po magkaroon ng gayak.
Alright. Okay. So, doon mo na-discover ang iyong creativity.
Opo, dun po nag-start.
Okay. So, doon sumibol. Ngayon, ilang taon mo nang ginagawa ang flower arranging?
So, sampung taon na po.
Sampung taon na rin. Parang landmark, ano, mga kaibigan, yung sampung taon dito sa atin.
Opo.
Parang mamaya siguro tatanong ko sa inyo, yung ba sampung taon, yun ba yung medyo pwede ka nang huminga na hinga ng maluwag ng konti? Kasi yung five years, medyo hindi pa eh, no? Okay. How do, how do you wish me to call you?
Ah, bench na lang po.
Benigno? Ninoy? Ah, Benji.
Benji.
Okay. Benji, um, doon sa flower arrangement, nakita mo yung creativity mo.
Opo.
Nag-branch out ka na ngayon sa wedding planning.
Opo, opo.
So, paano namang natisod mo yun dahil din sa flower arranging?
Opo.
Okay.
Ah, nung Nakarating na po ako dito sa Quezon City.
Galing saan?
So, gla- galing po ng Tarlac.
Okay.
Okay? So, may mga kapatid po na nagpapatulong paminsan-minsan kung magpatulong sa flower arrangement. Kasi po, syempre, hindi pa naman ako kakilala that time.
Mm-hmm. Right.
Nag-uumpisa pa lang ako. Minsan, ano lang, ah, sila yung bibili ng flower, flowers, ako yung mag-a-arrange.
Right.
Tapos po, ah, hanggang sa yung word of mouth advertising na tinatawag, kinukwento-kwento po ako.
Mm-hmm.
Hanggang sa mga dumating yung pagkakataon na sila na biglang tumatawag sa akin, yung mga client na magpapakasal.
Okay.
Tapos, ah, pinag-aralan ko din po.
Nagdire-diretso na. Mm, pinag-aralan mo.
Opo, dire-diretso na po.
Mm.
Pinag-aralan ko po yung costing, yung pagpapresyo, pati yung buong packaging ng flower arrangement po.
Okay. You're now in this for ten years. So I suppose naging maganda yung takbo kasi hindi ka naman magsistay ng ten years nang wala kang kinikita, di ba?
Opo, awa naman po ng Diyos kaya nagtuloy na rin po ako sa pagiging wedding planner kasi medyo maganda naman po yung takbo nung business. Actually, home base lang po siya. Hobby lang siya nung una, pero sa kasalukuyan po ay eh, nakakatulong na sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Ayun, Benji, then thank you very much, no? Lipat na tayo dito sa mga may kinalaman sa Unlad Kabuhayan. Uh, we heard the stories, no, of Miss Juvie and Mister Nemi and then si Benji ngayon. Um, ano ba ang naging thinking at uh, uh, nagkaroon ng ganitong uh, activity, Unlad Kabuhayan, na napakalaki? Grabe talaga. Hindi ako na-exaggerate. Grabe talaga yung tao dito. When did it start or how did it start?
Pwedeng bati po muna ako.
Oh, sure. Go ahead.
Ah, salamat po sa napakaraming dumalo.
<laughs>
Actually, we're uh, two days pa lang tayo. So, itong activity na to, it's a program na sustainability. Ang Opo.
Gusto ko yung tunog niyan.
So, nung inipon na lahat ng mga may kinalaman sa magiging proyekto, una-una yung mga mentors at ah, nag-survey para kung saan magsisimula at hanggang saan yung target.
Right. How would you assess? Paano ang sapantaha mo dito sa mga nangyayari ngayon dito?
Opo. Ah, una-una po, tagumpay. Tagumpay na po ito. Tagumpay na po ito. Pasimula pa lang pero simula kaagad, tagumpay kaagad po.
Okay. Alright, tanungin ko naman yung iyong ex-girlfriend. Ex-girlfriend kasi wife niya na ngayon. Ah, si Miss Ann. Miss Ann, ah, doon sa mga susunod na activities, no? Kasi dito meron na kayong inalalayan. I think the last time we talked, two hundred, no? May napag-graduate na tayo. At yun ay pasimula pa lang because this started when again? August?
Opo.
August lang. Ngayon ay August pa rin. <laughs> Kaya baby-baby pa siya talaga. Dahil sa naging reception ng mga tao dito sa ginawa nating event, may nakikita na ba kayo na pwedeng susunod na activities na Unlad Kabuhayan pa rin?
Ah, ang Unlad Kabuhayan po, hindi po nagtatapos lang dito po.
Ayan, pakiulit mo yan.
Opo.
Ulitin mo yan.
Ah, meron po tayong mga ah, batches na darating po.
Right?
Ang second batch po, i-announce po sa atin yan sa pamamagitan po ng mga circular.
Namin.
Yes, opo, sa mga programa po ninyo.
<laughs> Right?
Ngayon po, dito po sa unang event na to, kung saan ang unang layunin po ng Unlad Kabuhayan ay maturuan po ang mga kapatid na masanay at matuto ng iba't ibang kasanayan upang sila po ay makapag-umpisa.
Right. Right.
Mahalaga po kasi sa mga kababayan po natin na matutunan po muna nila ang isang bagay bago po sila makapag-put up ng isang business. So eto po yung naging uh, main idea po ng Unlad Kabuhayan. So para naman po matulungan natin sila, masustain po nila yung ginagawa po natin ngayon. Kaya naman po yung suporta po natin sa pamamagitan po nitong Unlad Kabuhayan Summit sa pamamaraan kung papaano po nila maibebenta yung mga produktong natutunan nila kung papaano po nila gagawin.
Right.
Nakakatuwa, nakakapagod, at halos mawala na rin po ako ng boses sa pag, opo, pakikipag-usap.
Oo nga. Mm-mm. Pakikipag-usap. Right.
Kaya naman po ang programang ito ay magpapatuloy pa rin po at ipinananawagan po namin sa mga darating pa pong pagkakataon, uh, samantalahin po ninyo yung pagkakataon po na kayo po ay makabilang po sa magsiseminar at huwag pong masayang bagkus pakinabangan ng bawat isa po sa atin.
Right. Ayan. Uh, before, when we were talking, no, I think it was off-cam. Pero napag-usapan natin that the skills, the abilities, and even the dreams, nasa loob na natin yan. So yung mga ganitong Unlad Kabuhayan is only to help bring it out. Not really bring it out nga, help lang bring it out. Uh, sa mga susunod na uh, activities ng Unlad Kabuhayan, to keep posted siguro, si Michael.
Ah, basically, hikayatin ko lang po sila kasi nandyan na yung bus natin, bus eskwela. So nag-start to dun sa N E U University. Ngayon, nandyan na yung bus natin. So pwede na tayong, ah, pumunta sa iba't ibang lugar para simulan ulit yung ganito. Then, ah, hikayatin namin sila na unang-una, kaalaman, tapos po, ah, sipag, then, ah, spirit po para makatulong tayo sa iba.
Okay. Thank you very much. Si Miss Ann.
Inaanyayahan po namin kayong lahat po na kapag ka dumating na po sa inyo yung mga panawagan, mga, mga batches po ng seminars, trainings, wag po ninyo, wag na po kayo mag-atubili. Uh, sumama na po kayo at sumali na po kayo upang nang sa ganon kayo po ay matuto, hindi lamang po ng iba't ibang kasanayan, kundi higit sa lahat, maging kapakinabangan po ito sa, mag, sa kabuhayan po ng bawat isa po sa atin.
Ayan. Tsaka kasi pag nagpunta ka dito, connect eh, di ba? Meron kang mako-connect eh.
Opo, yung connection.
Pag wala kang nakilala, kahit isang tao dito, Ay nako, wala na.
Opo.
May, may diferensya, di ba?
Opo, napakahalaga po no po.
Okay. Alright. Good luck po sa inyo, sa inyong mga businesses, and congratulations para sa Unlad Kabuhayan, sa nag-organize at nag-manage ng Unlad Kabuhayan.
Opo. Thank you. Opo.
Si Mister Michael Nunez, President C E O ng M B N Builders Networks and Components Incorporated, at si Miz Mary Ann Nunez, General Manager ng Comex Construction, Interior Design and Landscaping. And of course, isa sa mga participant natin dito, si Benj Quiazon, Wedding Planner and Floral Designer. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Alright.
Thank you po.
Mga kaibigan, narito na. Sabi nga niya, no, ibaborrow ko lang yung sinabi niya. Narito na yung bus. Ito na yung bus. Narito na yung magte-train sa inyo. Nandito na yung mga kaalaman, kasanayan, at saka koneksyon. Kaya mag-antabay po kayo sa mga susunod na activities ng Unlad Kabuhayan dahil ito po, parang APRUB lang. Dinisenyo po ito para sa inyong kapakinabangan. Wala na tayong oras, mga kaibigan. APRUB na APRUB na thirty minutes. Kasama po kayo. Tandaan, ito, ito ay programang ginawa para sa inyo. Tuwing Martes at Huwebes, alas singko trenta hanggang alas sais ng hapon, kami po ay inyong makakasama at your service, Elaine Fuentes. At ito ang, ito ang, gawin natin to, mga kaibigan.
APRUB. APRUB.